Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo 3, versikulo 7 hanggang 15. Ang ebanghelyong ito ay kaugnay ng ebanghelyo na ating pinagnilayan kahapon. At ito ay ang sinasabi ni Hesukristo na ang isang tao ay kinakailangang ipanganak mula sa itaas sa pamamagitan ng tubig at espiritu. At nagtanong si Nicodemo, paano po bang mangyari iyon? Sumagot si Jesus, guro ka pa naman sa Israel, hindi mo nauunawaan ang mga bagay na ito. Pakatandaan mo, ang sinasabi namin ay nalalaman namin at ang pinapatotohanan namin ay nasaksihan namin. Subalit hindi ninyo tinatanggap ang aming patotoo. Kung hindi ninyo pinaniniwalaan ang mga sinasabi ko tungkol sa mga bagay dito sa mundo, paano pa ninyo mapapaniwalaan ang sasabihin ko tungkol sa mga bagay doon sa langit? Wala pang sino mang umakyat sa langit, kundi ang bumaba mula sa langit, ang Anak ng Tao. At ito ay nagbigay diin upang ipaliwanag ang kapanganakan mula sa itaas. Hindi ipanganak muli sa sinapupunan ng ating mga ina. Ipanganak mula sa itaas ay tanggapin ang kaligtasan na inihandog ng Diyos mula sa langit sa pamamagitan ng kanyang anak na ating Panginoong Hesus. Kaya siya ay nanggaling sa langit at bumaba sa sanlibutan upang ang sinumang manampalataya sa kanya ay ipanganak muli at maging mga anak ng Diyos.
At isang larawan ang ibinigay ni Jesus upang ipaliwanag kung paanong ipapanganak muli mula sa itaas ang isang nilalang. Sabi ni Jesus, kung paanong itinaas ni Moises ang tansong ahas doon sa ilang, gayon din naman kailangang itaas ang anak ng tao, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang ibig sabihin, ang ipanganak mula sa langit, mula sa itaas, ay isang taong may pananampalataya kay Jesus at tumanggap ng buhay na walang hanggan. At paano ito magaganap? Kung paanong itinaas ni Moises ang tansong ahas sa ilang, gayon din naman kailangang itaas ang anak ng tao. Ang tansong ahas sa ilang ay ginawa ni Moises at ito ay mababasa natin sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 21, sapagkat ang mga Israelita ay nagkasala. Sila ay nagreklamo at hinusgahan si Moises, si Aaron at ang Diyos kung bakit sila dinala sa disyerto. Nakalimutan ng mga Israelitang sila ay dating alipin. Gusto nilang bumalik sa Ehipto dahil hindi nila magustuhan o maunawaan ang paglalakbay na ginagawa ng Diyos para sa kanila sa disyerto patungo sa lupang pangako. Kaya nga nagpadala ang Diyos ng mga nagliliyab na ahas, mga maliliit na ahas na tumuklaw sa mga Israelita, at ang kamandag nito ay unti-unti silang pinapatay. At noong nanganganib na sa kamatayan ng mga Israelita, nagmakaawa sila. Kaya inutusan ng Diyos si Moises na gumawa ng tansong ahas at ito ay ipakita sa mga tao at kung sino mang tumingin sa tansong ahas na ito ay maliligtas. Ang ibig sabihin, mawawala yung kamandag ng ahas sa kanilang katawan at para bang kukunin ng tansong ahas na ginawa ni Moises na inuutos ng Diyos. Kung babalikan natin sa aklat ng Genesis, ikatlong kapitulo, mayroon din doong isang ahas. At yung ahas na yon ay si Satanas o ang Diablo na naglagay ng lason at kamandag din sa mga unang tao. Kaya ang mga tao ay bumagsak sa kasalanan. Kaya nga ang kamandag ng ahas ay simbolo ng kasalanan. At kung babalikan natin ang ating ebanghelyo ngayon, tayong mga tao, mga tao ng sanlibutan, lahat ay naapektuhan, napasukan ng kamandag ng kasalanan.
Ngunit si Jesus mula sa langit ay ipinadala ng Ama upang kung itataas na siya katulad ng tansong ahas sa disyerto, ang ibig sabihin, nung itinaas na siya sa krus, kinuha niya ang kamandag ng kasalanan na nakamamatay sa sangkatauhan. Ito ay kinuha niya sa kanyang katawan. Kaya si Jesus ang tumanggap ng kamatayan sa krus upang isilang ang mga bagong nilikha, ang mga nilikhang mula sa itaas, mga nilikha para sa kalangitan. Nais gawin ng Diyos ang sangkatauhan na kanyang mga anak na minamahal. Ngunit para mangyari yun, kailangan munang kunin ang kamandag ng ahas. Alisin muna sa atin ang kasalanan. Kaya nga ang kapanganakan mula sa itaas ay kapanganakan sa tubig at espiritu. At ito ay konkretong naganap sa ating buhay noong tayo ay binyagan. Sapagkat ang binyag sa ating simbahan ay sakramento na nagpapatungkol sa kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus. Namatay siya dahil sa ating mga kasalanan, muling nabuhay upang bigyan tayo ng bagong buhay. At sabi sa Ebanghelyo ngayon, isang buhay na walang hanggan. At tayo ang mga bagong nilalang, mga nilalang mula sa kalangitan, nilalang mula sa itaas. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.